Hello mga idol! Ayan, maganda magandang hapon mga idol. Ang ganda ng tanawin dito mga idol, oh. Sa gilid ng bundok mga idol. Ayan, hanggang doon sa dulo. Ayan, ang ganda talaga dito sa probinsya mga idol, oh. Ayan, tubig mga idol, oh. Grabe. Sarap maglaba mga idol, oh. Ang lakas ng agos ng tubig mga idol, no? Yan, oh. Wow, road trip tayo mga idol. Uh, service namin mga idol, oh.
Carlo, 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 may tatlo.
Ayan.
Carlo, bilis na gumulong sila.
Sarap dito maligo mga idol. Ang linaw ng tubig mga idol. Yan. Napunta tayo doon sa unahan mga idol, tara. Ganda dito mga idol, no? Yan, no? <clears throat> Wawa sa'yo, Brad. Brad, ang problema? <laughs> Makikita niya yung sarili niya mamaya. <laughs> Ang ganda dito mga idol, oh. Wow. Eh, kagandahan mga idol, no?
Mga idol, may blue whale.
Yan, no? Grabe. Nasa gilid talaga ng bundok mga idol, no? Huh? Ang lamig ng tubig mga idol. Tapos, ano? Ah, grabe yung ang ganda dito. Sa probinsya. Tama yan mga idol, oh. Sa gilid talaga ng bundok mga idol, umano yung kat, ano ng tubig, no? Ayun, no? Pwede, pwede siguro uminom dyan mga idol. Kasi ayun, no? Gubat yan dyan mga idol. Wala, talaga, wala talagang kabahay-bahay yan dyan. Hanggang doon yan sa taas mga idol, oh. Grabe. Ang ganda sa probinsya mga idol, no? Ayun, no? Tinan mo yung kulay blue talaga yung tubig, oh. Ang ganda. Hanggang doon sa dulo mga idol, oh. Wow. Yan yung kagandahan dito sa probinsya mga idol, no? Ang ganda ng paligid, tapos fresh yung hangin. Ayan, no? Kahit makulimlim ngayon mga idol, ang ganda. Ayan. Itong hose na to mga idol, oh, ayan, oh. Kita niyo yung mga hose na yan mga idol. Yan yung ano pala nila ng tubig. Ayan, oh, dyan sila kumukuha ng tubig mga idol, oh. Yan sa looban na yan, oh. Tubig na inumin nila. Grabe ka fresh yung tubig mga idol, no?
Wow, yan kagandahan mga idol, oh. Yan, oh. <laughs> Lumabas dyan sa puno ng kahoy, oh. Ayan oh, yung puno mga idol, oh. Ang laking puno, tapos sa ilalim niya may tubig na lumabas, oh. Oh, di ba? Grabe, one hundred percent yung ano mga idol, no? Nature. Spring water. Grabe kaganda dito, no? Oh, sarap maligo talaga dyan mga idol. Ang lamig ng tubig. Grabe, minsan lang tayo dito sa probinsya mga idol, no? Tapos lubusin na natin yung saya mga idol. <laughs> Ayan, na pabalik na naman tayong Maynila mga idol. Grabe. Napakagandang ano, tanawin mga idol, oh. Tama, mga gubat na yan dyan, oh. Bundok na mga idol, oh. Hanggang doon na yan sa dulo mga idol. Wala daw kabahay-bahay dyan. Actually mga idol, malayo kami sa bahay talaga dito. Malayo yung lakbay namin dito ba mga idol bago narating tong ano na to mga idol, oh. Bundok na to. Wow, ang linaw talaga ng tubig, oh. Grabe. Wala nang ano, kagandahan pa talaga mga idol. Ang ganda talaga, super. Isa pa dyan ang lamig ng tubig mga idol. Grabe, ang ganda. Ayan. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayun, oh. Grabe. Ano yung tubig doon, oh. Wow. Ganda. Ayan, thank you mga idol. See you next video mga idol.